Totoo na nga ba na ang balitang ito ay wala na daw ang Jamdith? Yan ang ating pag-usapan for today's video, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe po, like yan, pakit na rin po natin guys ang notification bell upang ma-update po tayo tuwing ako po nag-upload sa mga viral and trending video. <clears throat> So alam niyo ba guys na bali-balita po at ilan mga comment section po ang ating nabasa na kung saan ay ang Team Jamdith daw ay wala na. Ibig nilang sabihin ay wala na daw silang views. So, totoo nga ba yan mga ka-Jamdith? So, yan ang patunayan natin mga Jamdith, diba? So, alam niyo ba guys na hindi naman kasi lahat ng araw ay swerte. Hindi naman lahat ng araw ay nagdidiwang, diba? So, kung sinasabi nila na ang Jamdith daw ay humina daw ng views at talagang naging alarma na daw sa mga Team Jamdith o mga supporters na ba daw ay humina na po ang Jamdith. Pero sa tingin ko, ganun pa rin po, no? Parang ganun pa rin po. Baka mga busy lang din ang mga supporters ng Jamdith at may mga pagkakabalahan sa buhay. Kaya naman po hindi oras, at alam naman natin hindi oras o hindi lahat ng oras ay nandyan sila. So, nanonood naman sila. Yung ibig sabihin nila ay wala na daw views. Nanonood naman sila pero syempre hindi lang siguro sabay-sabay, di ba? So, syempre nag-alala naman mga legit Jamdith dahil syempre na-alarma sila sa mga ilan komento, no? Pero ang alam ko hindi naman. Nandun pa rin yung tibay ng samahan ng supporters ng Jamdith, no, di ba? So, tuloy-tuloy ang ating pagsuporta sa kanila. Anong masasabi ninyo? Comment down, palike po ang ating video. Thank you so much, ma-power and God bless.